First, ayan. Ayos tayo ng uhot. Yan, magkakatay ngayon. Tugutan ng kapunlaan. Pupunla tayo dito. Punla tayo ng palay. Ayan. RC. Yan, ito na ka-viewers yung palay ngayon. Walang tama ng giti. At ito ay RC, bukod to, bagong variety. RC 628. Galing Santa Cruz Occidental Mindoro. Shoutout kay Andrew B. Gulsim. Shoutout sa iyo. Yan ay pupunla dito sa area to. At yung iba nga nakatarok na. Tama na. Ayan, magkapunla nga kami.
Ito.
Ang lambot pa.
Dangke, ano, maha.
Ang lambot.
Mahaw. Gandang punlaan na rin, oh. Yan po ang tamang pagpupunla, sabi ni Dangke. Mahaw.
Yan, lambot.
Ano kayong kailangan pang medyo matigas-tigas natin.
Dapat yan talaga makasama. Yan, lulos mo.
Ito, hindi nagalaw talaga yun, eh.
Parang lusaw na lusaw na.
Saan ang galing tubig na yun, eh?
Ah, yan, balik lang. <laughs> Ano, lambot pa na.
Ano, nilinis ka na sa akin, damo. Okay, ito po ang tamang pag. Wow, sabaw. Shoutout sa maglilinang dyan. Tama ba to? <laughs> Wow. Maha. Maha. Ilang gayat po sa inyo na maha? Pantay na naman.
Naku, pantay na. Pwede na ba? Yeah. Lambot tayo. Nagalaw. Okay. Kap viewers, magpupunla kami ng palay na ito nga yung galing agriculture. Galing sa mga. Unahin natin yung gitna. Ito po ay laplap pa rin. Laplap. At mag-aalas 4 na nga mga ka-viewers. At ngayon ay July 7. Panahon na <laughs> para magpunla. At yung kapitbahay natin ay mga nakatalok na. Pahuli-huli. Yan, ang pagpupunla. Tama na. Yung ka-viewers, tapos tayo magpunla. At ito, yung hugas-hugas na tayo, pauwi na tayo. Alas 4:30 na. Tapos natin pagpupunla. At magtatalok tayo ng July 26. Yan ang talukan yan. Mga 18 days lang para makakuha na tayo, maiwanan tayo ng mga kasama natin. Sila nakatalok na tayo, hindi pa. Kailangan pakikutan din na. Yan, yung ating pinunlaan. Ito na po yung aming pinunlaan. Mga ka-viewers, yung aming ginawa ngayong hapon. Ayan, <laughs> putikin pa tayo. At ito yung na-accomplish natin yung pagpupunla. Ayan, ka-viewers, kita nyo naman. Ang ganda ng camera. At tatalok nga tayo sa 26. Yan, si Donkey ang mag-aarado. Shoutout kay Donkey. Ayan, nasa may kumbutahan. Then, takat pa niyan. Ito bago itong ating pinunla, mga ilang araw, abunuhan din natin ito para kung ano yun yung organic, yung pulyar. Abunuhan natin yan. Shoutout sa inyo at sana nagustuhan nyo aming gawain ngayong araw na to. At shoutout sa lahat. Love you all. Bye-bye.